Ayun, ano?
Opo, sir. Ayan nga yun, sir. Sigurado. Kasi wala rito sa linya.
Hindi maintindihan lang ko sa tubo ko. Tubo ba?
Parang, sir. Sir, sa tubo nyo nga yan.
Papatayin ko ulit yung breaker ko, ha?
Opo, sige po. Sige po, sir. Baka, lum baka lumaki, sir.
Kuhanan mo lang. Hayaan mo lang, hayaan mo lang, ha?
Sige, sige po. Lakas, sir. Nawala po, sir. Nawala, sir. Opo.
Hmm.
Meron pang konti, mahina na.
Oo.
Punta ko na ngayon, sir.
Oo, sige. Kung hindi, mawawalan tal- lahat to.
Opo, opo.
Ay, oh.
One eternity later.
Good morning. <laughs> Mm, galing, ah.
Okay lang ba wala akong video? Video. Okay lang ba?
Mm. Ayan, oo ko na daw. Ayan o, on ko na. Baka ako naman ang madali.
Okay na, boss.
Kami sa bahay namin.
Wala, wala nang spark. Wala nang spark.
Pinapalayas kami ng kapitbahay.
Ah, ah okay, sige.
Wala, patama ka.
Ang Ay, naku, winner!
Ah. Thumbs up daw kami. <laughs> Ayan ah, thumbs up. Ayan ah. Sabi, okay.
Yay! Thank you!
Sabi ng taga Meralco mag...
Maraming kwan eh, nung nakaraan, no, ang walang kuryente, San Mateo, Montalban.
Hmm. Time check. Ayan. Nung dumating si Meralco, mga around one thirty. Oh ha? Mga one thirty-five, oh, kita mo, oh. fifteen minutes lang uh, ginawa, tapos na. Bati, yung umuusok na naman. Maliwanag na naman ang bahay ni D A.